Noong ika-24 ng Abril taong 1916, nagsimula ang Easter Rising sa Ireland. Isa itong anim na araw na armadong insurhensya ng mga Republikanong Irish laban sa pamumuno ng mga Briton, na naglalayong magtatag ng isang independiyenteng Republikang Irish. Bagaman ito'y nagtapos sa kabiguan, ito'y naging isang mahalagang hakbang patungo sa pagkakamit ng kalayaan ng Ireland. Sa parehong petsa noong 1980, inilunsad ng Estados Unidos ang Operation Eagle Claw, isang nabigong operasyong militar na layuning iligtas ang 52 Amerikanong bihag na nakakulong sa Embahada ng US sa Tehran, Iran. Ang kabiguan ng misyon ay nakapag-ambag sa pagkatalo ni Pangulong Jimmy Carter sa halalan ng Pangulo noong 1980. Sa huli, noong ika-24 ng Abril taong 1990, inilunsad ang Hubble Space Telescope sa orbita sa pamamagitan ng Space Shuttle Discovery. Ito ay nagmarka ng mahalagang pagunlad sa astronomiya, dahil ang Hubble ay nagbigay ng ilan sa pinakadetalyadong mga imahe ng kalawakan, na malaki ang kontribusyon sa ating pangunawa sa uniberso.